So guys, good morning guys. Ituturo ko sa inyo yung ano guys, magkaiba ng kambyo sa ano, neutral na tapat. Ito, tuturo ko sa inyo guys ha. Yan guys, yan yung mga aparatos niya guys. Yan yung sa tubig, sa gas, fuel, RPM, yan yung kilometer natin, takbo. <clears throat> Yan yung hangin guys, tatlo yan. Yan. Isuzu Giga guys, UZ1. Yan guys, mga aparatos niya. May TV pa sa likod guys, makikita yung likod. So, madilim. Ito yung ano guys, ito yung kambyo. Yan. Ito yung sinasabi ko guys, yan. Ito yung tapat niya. Pag ano mo guys, ang tapat niyan, pumapalo kasi yan eh. Pumalo. Yung tapat niya, neutral niyan, nasa kwarta. Yan, pag itinulak mo yan, kwarta yan. Pag hinila mo yan dito, quinta. Yan, neutral. Kasi tulad nung una kong gamit guys, yung iba kong nagamit, yung neutral niya nandito sa segunda at tercera. Yan, yan, segunda, tercera yan guys, nakatapat yung neutral niya. Pag tinulak mo yan, nakasigunda yan. Pagbalik, neutral, tercera, di ba? Tapos, ang reverse, yan, ganun mo lang. Ipapunta mo sa kaliwa mo. Tapos tulak, yan, naka neutral ka na. Paghila, medyo ano mo kulit kunti, ganyan, primera. Yan. Minsan kasi ito guys, mapalo to, tumatapat to sa ano, neutral niya, matapat yan sa ano, sa kwarta tsaka quinta. Yung ano yan guys, sixta. Ganun mo lang guys, oh. Karatihin mo lang pag ganun guys. Sabi tulak. Yan. Sixta yan. Pagbalik, neutral. Ganunin mo uli, pigilan mo uli. Kasi may mapapalo yan, may mga spring yan eh. Pigil, tulak. Pop, oh, sibenta. Yan. Yan yan guys, yung madali lang magmaneho. Kaya pag nagsampa ka sa ano guys, mapasakyan, alamin mo muna yung kambyo bago mo paandarin.
Hindi ka maliligaw. Yung mga ano, alamin mo muna. Yan, cambio. Pag cambio mo, pak, cambio mo ng segunda. Mga ano guys, segunda mo na yan. Huwag ka na mag-primera. Pag yung mga malaki sakyan, segunda mo na. Kaya ng segunda yon. Pag mga ano naman kasi, ginagamit lang yung mga primera na yan guys. Mga paahon, mabibigat, yung hindi ka makaabante. Sa mga mabibigat, makukuha mo na yan. Step na yan. Tapos to guys, yung ano, yung handbrake natin. Yan. Iangat mo lang to. Pag angat nito, bitaw, oh, naka-release na. Pag nakahinto ka, kailangan i-handbrakes mo. Yan. Yan guys. Yan guys ha. Isuzu Giga. Lahat ng mga ano, sasakyan guys, ganun din yung parehas lang. Yung maliit pa malaki. Ano lang ngayon, may mga matic. Yan, sa mga matic, kailangan mas maganda yun guys, marunong ka na sa ano, sa manual, sa mechanical kaysa ano, manual. Wag sa matic kasi diretso ka matic. Pagdating sa mechanical, wala. Nganga ka mga manual. Kailangan natuto ka muna dito sa mga ano, mga mechanical na yan, mga manual na to. Ganun guys. Eh, ito, pag masampa ka sa mga ano, yung mga ilaw, alamin mo na, madali mo nang malalaman yun. Mga ilaw. Ito, pag tinulak mo, ganun din yan eh. Tinulak mo, oh, yun, naka ano siya. Kaliwa. Pag release, oh. Pag kanan, hila, oh, ayun, kanan na. Yan, ganun lang guys. Ito naman, ito, pag iangat mo, ito guys, oh. Oh. Ito pa. Yan, pag hinila mo yan pa angat, pak, oh, naka-start siya guys. Isang pitik, pataas ulit, bitaw na. Yan. Pag hinila mo to guys, pa ano, hinila mo to papunta sa iyo. Yan, ganyan. Naka ano ka guys, naka exhaust brake yan. Meron iba, tulak dito sa unahan. Patulak. Yan, exhaust brake. Magagamit mo yung mga exhaust brake pag mabigat yung mga karga mo. Diba, matulin ka, kailangan mo nang mag-exhaust brake gamit ng ano. May ano ka na rin, may exhaust brake ka na, may Engine brake ka pa. Para madaling huminto. Mapabagal yung takbo mo. Yan. Ganun yung guys. Ito sa mga pasulong, gamit ka ng mabibigat kargada mo, mag-engine brake ka. Yan o. Pag nakita mo nakaganyan guys, kulay. Yan, naka-engine brake ka. Kita mo yan? Yan, kita mo yan. Pag nakaganyan forma, naka-engine brake ka yan guys. Yan. Pag ganyan, wala, release. Oh. Ganun lang guys, mga giga. Ito. Isuzu, giga, o ano man, mga puso. Parehas lang yan guys. Sino, walang pinagkaiba yan. Huwag kang matakot pag magano. Basta alamin mo lang, cambio. Ito, tulad nito, pag itinulak ko ito, naka-tresera yan guys. Yan. Yan, pag tinulak ko, naka-tresera yan. Naka-kwarta yan. Hindi katulad nung una, yung sinabi ko, na ano, yung pag yung iba, nandito yung neutral niya sa, yung neutral niya nandito sa tapat sa ano, segunda at saka tresera. Yan. Segunda. Tresera. O yan, ganun. Pag ginarate mo ng ganun guys, patulak, neutral, ano, reverse, balik. Ganun lang guys, alamin mo. Yan, nakaano tayo na. Okay. Good morning sa inyong lahat guys. Yun lang maano ko, ma-share ko sa inyo. Medyo ano ngayon. Okay na guys. Dito tayo ngayon sa ano, Lipa, Batangas.